Hindi, hindi na meeting.
Ano?
Mag-aayos na.
Approve na ba?
Oo naman.
Eh, paano yung mga sinabi ni Kap na ano?
Tinawagan ni Kap.
Oh.
Okay naman.
Oh? Lucas, oh.
Sarap ng swimming. Mga bulinggit. Hoy, anong ginagawa mo?
<laughs> Ah, nagka, nag, nagkaka, nagkakapit na ga.
Huwag mo sausaw. Oh, no.
Pag nauuhaw eh.
No, no, dirty. Eto, to, to, tubig mo. Pasaway.
<laughs> Ibigay mo na lang kasi yan para pag yung ano, hindi nahihigop ng tubig dun sa ano.
Ay!
<laughs>
Mm-mm-mm.
Eh, di pupunta silang lahat dyan mamaya.
Wag, kasi pag-awayan nyo yan. Mm.
Dapat na.
Bukas na lang ako babawi. At bukas eh.
Ay, wala ka nang babawiin bukas.
Hindi. Eh di bukas pa ako magpapatuli.
Yun, pinakamaganda.
Yeah. <laughs>